Magandang araw po mga idol. So for today's video mga idol ay magpuproning tayo. Papakita ko sa inyo kung paano i-pruning yung ampalaya na bagong uh, tubo, bagong tanim. So wag na nating patagalin, uh, simulan na natin. Let's go. So ganito idol, mga idol, ay kapag ang edad ng ampalaya tulad na nito ay medyo marami ng dahon. Yan, medyo umakyat na siya at saka yung puno niya marami ng mga sanga. So ang kailangan natin ay putulin natin, alisin natin tong mga sanga na to. Ayan, alisin natin yan, yung sanga at saka dahon hanggang dito sa baba mga idol. Yan. So kailangan talaga na tanggalin natin para ang yung mga taba niya or nutrients ay doon pupunta sa taas para diretso doon. Yan. Pati ito. Kasi kapag hindi natin yan pinuputol at hindi natin pinuproning mga idol, may tendency na dito sa baba ay dadami yan. At dito yung bubunga sa lupa. So mahirap yan. Kaya nga lagyan natin, nilagyan natin ng mga ano, ng mga uh, tali sa taas para doon siya umakyat. Saka pag hinayaan mo yan dito sa baba, yung nutrients dito lang talaga kakain, dadami yan ng sanga. Saka hindi siya makaproduce ng malaking bunga. So kaya pag una pa lang tubo nito ay kailangan na talagang i-pruning o putulin ang mga sanga at saka dahon dito mga idol, para po na ma-prevent po ang pagdami ng sanga dito sa baba. So ang gagawin natin ay ang palalaguin natin mga idol ay doon sa uh, taas, doon paakyat. Yan, yun po ang uh, kailangan ng isang tanim na ampalaya mga idol. Kahit sa ibang mga pananim mga idol ay kailangan talaga ang pruning, lalo na sa ampalaya mga idol. Kahit kamatis mga idol ay pinuproning, kasi pag hinayaan mo yan mga idol ay talagang kompetensya siya sa taas. So ang palalaguin natin yun muna sa taas, hayaan muna natin sa baba na hindi tumubo yung ano. At saka pag pinutol natin ito mga idol, Mabilis yung pag-akyat ng kanyang at talbos doon sa dulo. Mabilis yun, masyadong mabilis. Kapag hindi natin to pinutol, hindi natin pinuproning dito sa baba, mabagal ang uh, pag-akyat ng talbos niya sa taas. Kasi yung mga taba na sinisipsip niya mula sa lupa o kaya sa mga abuno ay dito pumupunta sa kanyang mga dahon sa baba at sa at saka yung mga sasanga niya dito sa baba. At sa ganitong paraan mga idol, mapabilis yung pag-akyat niya sa taas. Pag dating niya sa taas, uh, siyempre doon mga idol, hindi na kailangan ipoproning natin. Kasi ang purpose talaga na doon siya talaga maggapang. So ang ganitong mga edad mga idol ay pagdating ng ilang araw ay pag-aakyat na yan yung talbos niya doon sa taas. Ang doon dito dito sa baba ay puproning na din natin. Katulad nito mga idol, napakaraming sanga. Kailangan ay isang talbos lang ang matitira kung kinakailangan. Huwag yung marami kasi mabagal yung paglaki niya o pag-akyat niya kapag marami sila. So kaya pinuputol yan, pinuproning yan mga idol. So hindi lang isang beses ka magpo-proning nito mga idol, hanggang uh, hanggang hindi pa siya nakaakyat doon. At saka dito sa mga side talaga hanggang diyan dito sa unang tali mga idol, hanggang matanda ito, pinuproning talaga ito. Except lang kung malapit na siya talaga ma, ano, mamamatay. At saka after few days o ilang araw mga idol ay tumubo ulit yan dito sa baba yung mga sanga. Wala nang dahon pero mga sanga mayroon. So ang gagawin natin, puputulin natin para hindi dumami. Para doon sa taas talaga yung uh, concentration niya. Doon siya dumami. Kaya nga uh, nilagyan ng setup. Kaya nilagyan ng setup kasi pag dyan yun dadaan yung mga uh, ampalaya. Yan mga idol. So medyo mataba na ang ampalaya natin. Kaya kailangan ng pruningan. Kasi oh, ang dami ng dahon mga idol oh. Kita naman natin. Yan, daming dahon. Pag hindi mo yung pruningan, yung mga abono at o, o pataba, dito lang yung pupunta sa puno niya. Pero kung wala na ditong dahon, siyempre do, doon siya sa taas, sa talbos niya. Yan po mga idol. So Uh, ganyan talagang trabaho ng pagtatanim ng ampalaya, pag-alaga mga idol, ay kailangan talagang uh, maintenance. Katulad tulad nito, pagpuproning. And then uh, tungkol po sa pag-aabono ay siyempre lagi itong ano inaabonuhan mga idol. Uh, once a week or two weeks as possible ang pag-abono sa dilig lang mga idol. To, kita nyo naman oh, ibang kulay ng lupa kaya kasi nadiligan to. Yan, yan. So uh, sa tungkol naman sa pag uh, pagdilig nito mga idol, pag bago pang ampalaya natin, siyempre eh, first time uh, pagdilig ay kailangan magdilig tayo ng sa isang drum na tubig ay nasa isang kalahati na kilo ng abono. Pero mga two weeks na siya, so pwede na siya na dalawang kilo na po mga idol. Ito po mga idol, triple fourteen lang po mga iabono natin para sa ating ampalaya. O kaya kung may pera pa kayo, pwede kayo mag-apply ng mas magandang abono para po mabilis lumago yung tanim na ampalaya mga idol. Yan, to, ang daming sanga mga idol. Yan, pag hindi natin pinutol yan, ako, magtambakan yan dito sa baba mga idol. So kailangan talaga putulin. Yan. Pag pinutol mo yan, maganda na siya tingnan kasi doon na siya sa taas mga idol. Doon natutubo. Ito pa, taba, mga taba talaga. Ganito yung mangyari sa tanim mga idol pag inalagaan na mabuti. At pangalawa, yung magandang panahon. Pag magandang panahon mga idol ay sure na na maganda talagang tubo ng pananim. Dito tumiming sa amin kasi uh, noon uh, maraming mga buwan na, na nakaraan ay napaka ano talaga, napakainit dito mga idol. Yung mga tanim namin mga namamatay na nga. Ah, makikita natin may mga yan mga ano, yan oh. Dati yan tanim namin na ano, na, na ano tawag nito, kamatis. Hindi po nag-click yung kamatis namin mga idol. So tinaniman namin ng pangalawang tanim to, ampalaya mga idol.
Ayun, yun. So kapag nagtanim ka ng mga halaman katulad ng gulay mga idol, ay lagi talaga tong may maintenance. Hindi po pwede na babasta na lang iwan natin. So lagi po may maintenance. Yan po mga idol. So yan lang po mga share ko sa inyo mga idol. Salamat po sa panonood sa ating channel, especially sa video na ito. Uh, sana po ay nakapagbigay ng uh, aral ang video na ito. Kung nagugustuhan mo, uh, huwag po kalimutan mag-subscribe at kung bago ka pa lang sa ating channel. At pakiclick na din ang notification bell para kung mayroon tayong i-upload na bagong video ay lagi kayong updated. Salamat po mga idol at God bless sa inyong lahat.